Ito, turuan ko kayo pag paano magpailaw na walang kuryente, ha. Oh, wala man. Kita? Oh. Oh. Yan, kita nyo, may ilaw na, ha. Tanggalin ko yan. Oh. Yan ang ilaw. Tanggalin ko yung kamay ko. Oh. Tapos yan na. Oh. Di ba? May ilaw na, oh. Yan, pila ka minutes na, be? Pila ka minutes na?
Wala pa.
Guys, yan. Kitang-kita niyo yan, ha. Walang kuryente, walang saksakan, kahit saan, kamay lang yan. Tapos lang ito, pailawin ko. Oh. Oh, may ilaw na. Ilaw. Oh. Kita niyo yung ilaw, ha?
1 minute na.
Kita. Oh, wala na na. Oh. Oh, okay na.